Babe! Don't leave us! Babe! Babe! Don't leave us! So, ayan, magandang magandang araw sa inyo, mga kapatid. Ayan, back to reality na kami dito sa UK. Ayan, dito na kami sa bahay namin. Ayan yung aking panganay. Oh. Hello, anak.
Hello.
Good morning. <laughs> Ayan, nagliligpit siya ng pinagkainan niya, almusal. Ito pa yung mga damit namin, dami pang kalat eh. <laughs> Dami pang kalat, mga kapatid. Ayan. Back to reality after ng bakasyon. So, when are you going back to school?
Tomorrow.
Oh, tomorrow, balik na siya sa school. Pati si Sophia, mag-start na ng big school. So, ayan. <laughs> Ano tayo? Magluluto tayo ng sinigang. Kasi nga, tignan niyo yung panahon, no? Ayan, yung panahon dito sa UK. Talagang back to reality. So, ito, buti itong anak kong panganay, oh. Maasahan na rin, magligpit-ligpit. Tuturuan na ng nanay niya. Yeah, yan. Pero yung isa, saan na ba yung isa? Nasaan na yung isa? Ayan. <laughs> Si Aling Maliit na panay kalat. Panay kalat. Kalat-kalat mo. When are you going to school?
Tomorrow.
Tomorrow?
Tomorrow with Kuya.
Yeah.
You're gonna go same school with Kuya. Are you excited? And you, are you excited?
Not really.
Why?
Because it's school. I've been there for 7 years.
No, I mean you're gonna go with your sister.
I know.
You'll be excited because you're gonna look after her in school.
Yeah, but still the lessons, like maths, English, be harder.
Well, that's what you need to learn. You need to study hard to get a better future, isn't it? So, ayun. Luto na tayo. Ding, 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 ding. Luto tayo kasi ang lamig ng panahon, mga kapatid. Alam niyo naman kapag malamig ang panahon, ano ba ang katumbas ng malamig na panahon? Mag-ano tayo? Kailangan meron tayong masarap na <laughs> Knorr, baka naman, no? Sinigang sa gabi. Magsisigang tayo ng baboy, mga kapatid, kasi paborito yun ng aking pamilya. Sinigang na baboy. Tapos, may Knorr tayo pang sigang. Ay, napasarap. Yun naman kasi, oh. Parang, ay. Umpisa na ang taglamig sa UK.
Tapos na ang bakasyon namin sa Pilipinas. Ayan, nagbakasyon kami, kakabalik lang namin nung Sunday. Galing Pilipinas. Bitin eh. Tingnan ninyo, gawain bahay, akin na ulit. <laughs> Buti na lang talaga may mga machine kami. Ayan, oh. Tapos, ayan, laba. Tapos may dryer kami ng damit. Kasi ang babaho ang isang damit kapag hindi siya, ano, tuyo. Ay, nako. Saan na ba si Mami? Misis. Tingnan natin si Misis kung nasaan. Pasok na kasi si Misis din sa trabaho eh. Sweetheart? Sweetheart? Yes?
What?
Are you okay?
Yes, I'm fine.
You going to work?
Yes.
Why?
I have to.
You have no choice. Do you love me? Ayun na si Bebang. Pasok na sa trabaho. Malungkot yun eh. Ilang linggo rin kami. Ilang linggo rin kami sa Pilipinas. Kaya nga lang, syempre, lahat ng saya ay may katapusan. Kaya, ay, iyan na, trabaho-trabaho na lang ulit. Ipon. Tapos, bili ng ticket pang bakasyon. Mahal nga lang kasi talaga ang ticket, mga kapatid eh. Bakit kasi, ano eh, ang layo ng bansa natin. <laughs> Sana ano, malapit lang. Sana yung ano lang. Pwede lang sanang i-bus. <laughs> Mga ano lang, yung mga biyaheng Pangasinan lang o kaya pwede na Bicol, mga 12 hours na bus. Ano na ako dun. <laughs> Layo kasi, tas ang mahal pa. Mahal ang ticket. Doon yun naman yung mga ano, hampas ng hangin, mga kapatid. Oh. Ang lungkot, mga kapatid. <laughs> Tapos bumalik na rin ako ng trabaho kahapon. Parang yung katawan ko parang ayaw magtrabaho pa eh. Pero syempre, sabi nga ng iba, ipon-ipon daw muna. Ipon-ipon tapos bakasyon ulit. Kayo mga kapatid, ilang taon na kayong hindi nakabakasyon sa Pilipinas? Comment nyo naman kung ilang taon na kayo di nakapagbakasyon. Tapos, anong gusto ninyong puntahan? Saan kayong probinsya? Tapos, anong gusto nyong kainin? <laughs> Ayan. Ano lang tayo? Parang kwentuhan lang ba? Kwentuhan vlog lang tayo.
Tagal kumulo ng baboy. <laughs> Tagal kumulo para mahulog ko na to, yung Knorr Sinigang. Knorr, baka naman. Ayun, oh, sinigang sa gabi. Nakapanibago talaga, mga kapatid. Sobrang naninibago. Kasi talagang, alam mo yun, kasi sa Pilipinas, si Mama, si Tita, gumagawa lahat. Tapos, wala akong pahinga. Pero ngayon, no, back to reality na. <laughs> Buti na lang talaga, buti na lang talaga yung mga anak namin, lalo na yung panganay ko, maasahan na rin. Uy, mga kapatid, oh, salamat nga pala sa nagbigay nito. Ang kamot sa likod. <laughs> Ito ang pinaka the best na regalo sa akin. Ayun, oh, pangkamot. Kaya, ayan. Parang ano, hindi ko pa matanggap eh. You still want to go back to the Philippines? You see Lolo and Lola? Yeah? Ayan. Salamat nga pala ulit dito. <laughs> Back scratcher. Ay. Nakapanibago na ikaw ulit gumagawa. Pero sabi nga nila, wala tayong magagawa kasi nga, alam niyo na, lahat ng kasiyahan ay may katapusan.
Is this good?
Ba? Good.
Can I play on the PS4 now?
Yeah, you can play. Ba? Siyempre, bago sila maglaro ng kanilang PlayStation, linis muna bahay, di ba? Tama. <laughs> Galing, galing, galing. Ayan. Ayan, oh, mga kapatid, oh. Siyempre, pagbabalik ka ng UK, galing Pilipinas, chicharon, mga delata ni Kuya Fredo, chichirya ng mga bata, pambaon, ayan, oh, kompleto, mga kapatid, eh. Kompleto, kompleto. Lalo na itong chicharon galing Bulacan, no. The best yan, yung may taba tas laman. Ayan, the best. Yan yung toasted mamon. Ayan. Gusto ko yan. Sarap yan siya. From Goldilocks. Siyempre, pulburon. <laughs> The best. Siyempre, meron din kami yan, ah. Cheez Whiz, Lady's Choice na bacon spread, lasagna sheets, ayan. Wala kami pancit canton, meron tayo niyan. At syempre, ito, hindi tayo mawawalan ng mga Tang, sinigang sa gabi, at Magic Sarap. Ayan, kompleto tayo niyan, mga kapatid. Dami natin. <laughs> Ay, sobrang saya. Ang dami kong dalang baon, mga kapatid. Ayun pa, oh. Tapos, ayun pa, oh, bagoong, mga kapatid, oh. Siyempre, hindi mawawala alamang. Nagpagawa ako sa kapatid ko, sabihin na niya, masarap kasi yung bagoong na gawa nila. So, yan mga kapatid, oh. Luto na natin, sinigang na baboy para sa malamig na panahon. Ayan, oh, lamig-lamig. Lamig ng panahon. Pasok na si Mami. Babe! Don't leave us! Babe! Babe! Don't leave us! Babe! <laughs> Nahiya siya, may mga tao. Bye! Ingat! Love you, sweetheart.
Bye, Mama!
Love you! Pakiskis ka pa sa mama mo, ha? <laughs> Ayan na si Mrs. Pasok na sa trabaho. Back to reality na talaga.